Hindi naman sila mga top tourist arrival ng Pilipinas, pero bakit sa mga Chinese lang binuksan ang e-visa system? Yan ang tanong ng Senado sa Department of Tourism sa gitna ng mga isyu ngayon na kinasasangkutan ng mga Chinese sa bansa. Nasa frontline ng balitang yan si Camille Samonte.
Sa pagdinig ng Senado sa twenty twenty-four budget ng Department of Tourism, kinwestiyon ni Senador Nancy Binay kung bakit sa mga turistang Chinese lang binuksan ang e-visa system. Gayong hindi naman sila ang top tourist arrival sa Pilipinas. Katunayan, noong twenty nineteen o bago ang COVID nineteen pandemic, nasa one point nine million ang tourist arrival mula sa South Korea, habang nasa one point seven million lang ang galing sa China. Nababahala raw ang senadora sa seguridad ng bansa dahil maraming Chinese national ang pumapasok sa bansa bilang turista. Pero ang ending, nasasangkot naman sa mga iligal na aktibidad at krimen.
How would we prevent that? Considering during the time, kumukuha pa sila ng visa sa embassies natin. Um, when eh, if we do implement this e-visa, ano yung security measures that would be implemented to prevent yung mga mistakes that was committed when we were um, trying to get the Chinese market?
The reason why China has been included in the sphere of priorities is because precisely of these uh, global studies that would indicate that the tourism dollars can that can be brought in by the Chinese market globally are of such a staggering amount that it can assist in the recovery of economies.
Pero giit ni Senator Nancy Binay, na chairman ng Senate Committee on Tourism, baka mas maiging mag-focus na lang sa South Korea na top market ng Pilipinas o di kaya sa Amerika, Europa at India. Sabi naman ni Tourism Secretary Cristina Frasco, ang e-visa system ang bunga ng mga commitment program ng Pilipinas sa China matapos ang state visit ng Pangulo sa Beijing. Pero bubuksan din naman daw ito sa ibang bansa tulad ng India na kasama sa target market ngayon ng Tourism Department.
Very eager to expand as well to India and have already.
Nagbabalita mula sa Frontline, Camille Samonte, News five.
Requirements before you can be
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News five social media pages.